Sama ka? Oh, talaga naman tuwan-tuwa pag sinabi sasama. Sama ka?
Kaya ang pakain ni Silver, kung na lang maglagay ng ulam.
Ha? Sige, sama ka. Pwesto na doon sa pwesto na ta. Ah, pwesto din eh, tara, tara. Tara din eh, tara din eh. Tara dito, akyat, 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 akyat. Akyat, oh. Akyat, akyat, akyat. Akyat. Ah, tali mo. Oh, tali, oh. Akyat din eh, akyat din eh. Akyat, akyat, akyat. Hmm. Nasaan siyang tali kasi malaki? Ito na kayo. Ano yung pa? Ano pa? Ayun pa, isa pa. Ayun pa, isa, tas isa pa, tas isa pa. Oh, ayan, din eh. Masama ka. Sige, sama.
Lilinisan mo si Alice, ha?
Tay, tay. Kaya. <laughs> Let's go. Oh. Ah. Huwag nagpapabuhat ha, huwag papabuhat. Ah. Papabuhat. Papabuhat ka pa, papabuhat ka pa. Hindi pwedeng pabuhat. Hindi pa pwedeng pabuhat. Hindi. Papabuhat, papabuhat. Apa rin eh, tara, tara. Papabuhat. <laughs> Ah, gusto mo pabuhat pa? Ha? Papabuhat pa? Papabuhat. Nasasandal, kukuha lang, kukunin ko lang, kukunin ko lang, papabuhat pa, papabuhat. Gusto ko sumama na naman. Ha? Okay, so sige, tara, tara, bubuhatin na. Okay, bubuhatin na. Oh! Ano, bubuhatin na. Yeah! Bro. Morning.
Naman, laki ng iyo.
<laughs> Hey, hey. Puta, puta. Ay. Ay, puta. Wala akong magawa sa'yo, Silver, ah. Ang galing mo. Dada mo na. Pahinga mo daw muna kami ni Silver. At kami siya rin po, <laughs> basang-basa na rin daw ang kilikili. Ah, sabi sa akin, pahinga daw tatay, tayo muna pahinga. At ako'y pagod na pagod na rin. Kaya ya, kami na mahinga muna din eh, sa may fountain, sa gilid. Yan, kita ka naman yung si Silver, oh. Yan. Nahihiya pa yan sa camera, nahihiya pa, oh. Nahihiyain niyo sa camera yung amin si Silver. Tingin mo na sa camera, Silver. Ayan. Nahihiya sa camera eh. Hindi pa ako sanay. Ay, sabi sa akin, tatay, pahinga muna tayo. At ako'y pagod na. Ay, ako'y pagod na rin. Okay, sige mga kasbag. At kami ni Silver eh, mamahinga muna ha.
Sabi na si Silver, tatay, tayo muna daw, tayo muna sumimba. Oh, yan, nagyayaya din eh, tara. Simba daw muna kami. Yan. Dito, dito, dito. Ber. Silver. Halika muna dito. Ay. Yun, ang amin po si Silver. Kami po nasa simbahan na naman. Hmm, yan. Siya po inagyaya kanina naman. Sabi, tatay, tayo mo po ulit sa simbahan. Tayo po ipunta ulit sa simbahan. Hmm. Yan po amin si Silver. Hmm. Sabi, tatay, tayo ulit sa simbahan ha. Ayan, kami po ay nasa simbahan ngayon ng aking si Silver. Sabi, tatay, tayo naman, pagod na ako eh. Tayo muna sa simbahan. Hmm. Para naman tayo makapahinga, habang tayo nagpapahinga, doon tayo sa simbahan. Tayo po'y mananalangin. Ay, tingin-tingin nyo naman sa Silver sa aking camera eh. Oh, hindi na siya na nahihiya sa camera. Hmm. Nakapagdasal ka na, Totoy? Ha? Nakapagdasal ka na, Silver? Ha? Balik mo na, Silver. Mm. Mm. Talaga naman yung Silver. Balik pa talaga sa tatay eh. Mm. Ah, sige, dito muna tayo. Mamaya tayo, ha? Mm. Mm. Sige, babay muna tayo. Okay. Sabi sa akin ni Silver, tatay, tayo na muna sa palengke. Ito ko ibili muna ng goto. Oo. Oh. Kaya kami muna ipapalengke ngayon ng aking si Silver. Oh, ayan. Tara, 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 tara. Sabi sa akin eh. Para pagdating ko, ako'y mag-aalmusal na. Ayan.
So yun, narito na nga kami sa palengke ni Silver. Ayan, itong labasan. At kami ay pupunta na sa kanyang paboritong bilihan ng goto. Ito na nga, ang aming bilihan ng goto at bukas yun, si Aling Baby's Eatery. Bilhan mo kami ng goto. Upo, upo ko muna. Pa-plastic. Oo, hindi pwede ibalot. Plastic. Dami pagkain din niya. Naman rin kay Aling Baby's Eatery. Shout out sa iyo, Aling Baby. Talaga napakasipag mo. Kaso life para konti naman magdala ng goto. Para konti. Konti lamang. Dito ay napakasarap ng pagkain. Eh. Gawa na si ate ay. Shout out si ate. Good morning.
Sabay ganyan.
Pag bibili kayo ng pagkain, hindi nila kay, ano, kay ate Baby. Napakasarap ng pagkain. Kaso lang kakonti ang ano, serving. Joke lang naman ano, mga kasbag. Magkano, magkano, magkano gayan?
Eighty.
Magkano?
Eighty.
Ay, ito mo mahal na eh.
Oo, panganata ah.
Yan eh, para lang din sa aking kay Silver na rin. Ayan. Ito na yung gotong binili, pangako ko kay Silver. Ito na yan. Kay Aling Baby. Nakakonti lang ang serving. Bye-bye po. Kami po ay alis na. Sabi na nga si Silver, tatay, ako'y gutom na. Ay, ako'y pagtimpla mo ng pagkain. Ari nga, timplahan ko na nga. Ari ang binili kong goto. Paborito yan yan. Ilalagay natin sa sabaw. Yan. Paborito niya na sabaw. Goto. Tapos, lalagyan natin siya ng lalagyan natin ng laman. Ini paborito nito, Silver. Sabi siya, tatay, bili mo akong goto. Siya ko kakainin. Yan. Yan. Paborito niya yan. Para kunti naman ang goto eh. Yan. Tapos ito, ang gatas na ito, ito. Ay, talaga ito ang aking dadalhin sa aking kay Silver yan. Yan na. Lagyan natin kay Silver na gatas. Fresh milk po yan. Para po kay kay Silver. Oh. Yan, kita ka ninyo yan. Mga kasbag, oh. Gustong gusto ang gatas. Yan, hindi ko kakain muna hanggang hindi yun ang gatas. Kita kanyo, fresh milk pang gatas na binigay ko diyan. Ganyan, ganyan ko kamahal ang aking mga aso. Lalo na rin si Silver yung aray. Ay, kita ka ninyo.
Ha? Taga naman ninyo, ubang-uba sa gatas. Tapos yan eh, yung karneng baka, yung goto. Hmm. Sige na. Ubos na. Yan, ubos na ang gatas. Sa kakain na yan. Kita ka ninyo, mga na siya kakain. Makainom ng gatas. Yan. Gotong ulam ho niyan, mga kasbag. Ito, pinipili lang ay karneng baka. Pakadaya niya ni silver yung yan. Ito ganyan yan. Oh. Pakal muna yung gatas. Tapos saka kakain. Ito, hinihimay lang kung ano, hinihimay lang ang ulam. Wala nang ulam mo, yan. Sabi naman sa akin ni tatay, ako'y bilang mo ng goto. Sinaman kita mag-jogging. Ubos. Yan, dinaya lang ang ulam, dinaya. Yan, ayaw na naman, dinaya lang ang ulam.